Eto mga sir, meron tayong isang Click 125 na ginagawa at ito'y galing sa casa to galing.
Sa Honda po. Pinayos.
Galing sa Honda sabi ni sir. At ayun nga, pinapa-back job ni sir sa amin dahil yung kanyang motor, mga langis niya tumatagas dito. Papansin naman natin dito kasi tinanggal na rin natin dito dahil ginagawa ni Kulot. Kaso isang napansin, baliktad pa yung ano,
Baka
baliktad pa yung rocker arm. Tapos kung titignan mo to, tanggalin mo, hindi nilagyan ng ano, gasket sa gitna. Na yun yung nagsisilbing ano, iwas overheat. Kasi isa sa concern ni sir na may-ari nito ay overheat. Totally kahapon pa to, naabutan niya yung marami tayong ginagawa. At ngayon lang din, kinumagahan lang din ito ng umpisa na ginawa. Tapos yun nga, nung tatanggalin, ayan no. Kita nyo naman no.
Hindi sino.
Halatado naman nakakagawa lang to. Galing daw sa kasa to. Hindi naglagay ng gasket. Ayan no.
Ay ko.
Sige, check mo. Check mo yung ano. Kamatulo naman to. Kasa pa naman.
Baka nakalimutan. Kalimutan,
Kaso nga, malupit pa doon. Baliktad pa yung exhaust sa intake.
Baka may problema yung gumagawa nito.
Hindi kaya.
Baka hindi ka nagbibigay ng tip.
Okay, galit sa'yo.
<laughs> Oo.
Baka may galit na yata sa
May ginawa ka.
Baka sinusungitan mo.
akin. Hindi naman, hindi ako masungit eh.
Sabi, ito yung client nung ano ah. Ito yung Lalamove ah.
Diyos ko.
Ako, mga sir, kita nyo naman din ano. At napatunayan naman nung may-ari nito na habang kinakalas yung motor niya, yung makina niya, na naka ano siya, naka subaybay. Tapos ayun, yung base gasket niya ay aftermarket. Kumbaga papel, hindi siya lata.
Napasa kung tayo.
Magkano nagastos mo rito?
Halos umabot ng kulang ko ng D7.
17. Bakit? Nagpalit ka ng sigunyal?
Halos po.
Oo, eh sa amin eh 13 lang sinisingil namin. Kasama na yung sigunyal doon. Black seat pa, original pa yung ilalagay namin.
Kasama pa yung ano, ayan, halos palit nga ako lahat.
Eh ito, 17 na gastos mo.
Pang.
Kaya yan lang yung sinasabi ko mga sir. Sakaling sa amin kayo magpagawa, lahat ng pisang ilalagay namin, lahat po yung original, hindi po kami nag-i-install ng ano, ng aftermarket. Nasa sa inyo yan kung ipapakabit nyo yun, kung kayo bibili ng pisa nyo, ipapakabit nyo sa amin, pwede naman, kaso hindi kami nagbibigay ng warranty. Kasi alam na namin yung kalidad ng aftermarket na hindi siya pangmatagalan. Lalo kung ginagamit natin yung unit natin pang Lalamove, mas gamit na gamit siya.
Ayun, aftermarket. Tingnan mo yung original yung block.
Local.
Original. Ha?
Local.
Oh, local pa. Ikaw bumili niyan o siya?
Ako po.
Oh. Eh, bakit ikaw halos lahat kasama doon sa 17?
Kakasama na po lahat doon sa ibang ano.
Dapat ano? Ba't original ang ikakabit mo, lalo kung panglalambog mo to. Kasi iba kasi yung ano, aftermarket. Yan mga sir, nakita nyo naman. Wala yung gasket. Bakit wala yung gasket na dapat meron yan?
Pinangusap ko pa yung ano, pandagdag ko.
Ito yung ano, ito yung sinasabi ko na wala sa kanya na hindi nilagay. Na napaka-importante para hindi nag-overheat.
Pero na mo pinag
Saka hindi siya nagli-leak. Yung sa baba, ito naman yung base gasket.
aftermarket daw.
Papel yung nakalagay sa kanya. Dapat ito yung nilalagay. Kasi mura lang naman ito eh. Mura lang naman ito totally. Kahit yung block seat, magkano bili mo sa block seat mo na aftermarket?
Umabot po ng ano, nasa 3K mahigit.
Oh, 3K. <laughs> Mahal pa.
Ano pa sa original?
Yung isang set ko kasama yung piston pin dyan, saka yung mga valve seal, halos lahat na.
Sunset.
350 kasama yung pag-deliver. Yan. Bago natin lang ikabit to, i-refacing muna natin yung block kasi low budget si tropa. Kikinisin natin yan.
Ginawa na para mapunta rito.
Saka ikabit natin to. Yun ang nawala sa kanya. Kaya pala ano, tagas-tagas dito. Aray ko!
Aray ko talaga. Boss Mike yan. Sabi-sabihin, ang laki na ng ginastos. <laughs> Hindi ka nanigurado ng ano. Wala. <laughs> Babalik mo din.
Yan, ilagay na natin yung gasket.
Pero at least ngayon, makakasigurado na.
Base gasket, kulay itim. Pero lata yan mga sir. Tapos sunod natin yung block.
Ay,
Yan, tapos susunod natin yung block. Bago natin ikabit yun dun, refacing muna.
sa ano, hirap-hirap sa binaklas pagbalik, wala na.
Yan, nalinis na natin ito mga sir. Ha. Tapos nalinis na rin natin yung block. At ayun nga, isa rin pa na hindi ko nabanggit kanina. Kulang din ang dalawang dowel. Hindi na ibalik yung dalawang dowel din. Yan. Tapos mamaya ikabit natin. Hanapan mo natin ang dalawang dowel kasi kulang ng dalawang dowel pa.
Wala na makita.
Sige, sige.
Okay, kabit na natin yung block. Aftermarket pa rin yung mga sir. Yan pa rin ginamit natin kasi low budget. Budget low. Pero sa iba may budget no. <laughs>
Full market.
Pagdating sa amin wala nang budget. Ubos na.
Ubus na eh. Wala na eh. Utang pa nga. <laughs>
<laughs> Yan, nahanapan natin siya ng dalawang dowel mga sir kasi kinulang.
Nalagay na yung block mga sir, saka gasket. Ayan, nilagyan na natin yan, oh. Ito yung gasket niya. Tapos yung dowel pin, huwag niyo kalimutan. Tulad nito kasi nawala yung dalawang dowel pin, kaya nilagyan natin. Dahil kapag ka walang dowel pin kasi mga sir, yung pagkakalagay mo ng head to dito, kumbaga deform siya, hindi siya lapat doon. May posibilidad kasi na mag-overheat yun dahil nga hindi nga pantay yung mga butas nito. Tsaka isa pa, pag kinulang doon sa kabila ng dowel pin, yung block mo naman nakaganon. Mas madali siyang ano, magasgasan. Ayan, kabit natin yung head. Tapos balikan natin lahat-lahat. At ayan, tatry natin siyang paandarin. Kaya pala saglit mo lang siyang paandarin, overheat na kaagad. Tapos tumitirik na yung motor ni sir. Kasi kapag once na, yun nga, walang gasket at ginamit ng ginamit, dito sa panel, sasabay na yung check engine sa overheating. Ibig sabihin, magki-kill switch na si ECU sa makina. Hihinto na talaga siya. Kapag sobra-sobrang init na, kusa nang mamamatay yung makina. Okay, nibalik na natin yung cover, cylinder head, tapos throttle body. Kulang na lang yung ano dyan, radiator. Tapos mapapandar na natin to. Pero lalagyan mo natin ng coolant. Natapos na. Aandar kaya to? Okay, testing natin. Magaspang yung tunog ng panggilid mo. Yung langit na naririnig nyo, sa may ano yan, panggilid niya. Tapos ang gagawin natin ay paiinitin para makita natin kung mag-overheat ba to. Medyo delay-delay pa ng konti, gawa kasi na hindi pa natin nare-reset. Pero pag na-factory reset natin yan, balik sa dati na yan. Okay, painitin mo natin kung magkakaroon ng problema sa overheating. Kasi bumubulwak ito mga sir, dito dumadaan to yung kanyang coolant. Kaya painitin mo natin. Mga isang araw ano? Isang araw natin painitin. Kilometer, ayan. Hindi ko lang alam kung accurate pa yan. Kung yan pa rin ba yan. Okay, painitin mo natin mga sir ha. Update natin ulit maya maya. Okay, ito mga sir ha. Pinapainit natin ng pinapainit. Kaya na po yan.
At goods naman. Tapos ginagamitan natin ng diagnose para ma-factory reset natin yung ECU to TPS. Itong may-ari nito mga sir, ay taga ano pa to? Taga Taytay Rizal pa to. Dumayo pa para lang dyan. Totally iniwan niya na nga itong motor na to kahapon pa.
Ano sabi ng pamilya niya? Babayaran na.
Basta ano, kung magpapagawa kayo ng motor nyo, mas maganda kung nakikita nyo rin. Pabor sa inyo, pabor din sa amin. Kasi mas gugustuhin pa namin na ano, na nakikita nyo yung kung paano ginawa. Kung may nag-iwan ng motor, binibidyo ko na lang para kahit pa paano alam ng may-ari ng motor kung ano yung ginawa, kung ano yung pisang kinabit, kasi ayaw ko rin naman talaga magkabit ng aftermarket. Pero kung kayo naman ang bibili, walang problema, kakabit namin. Kaso nga lang, hindi tayo magbibigay ng warranty. Warranty natin dun sa gawa lang. Okay, naibalik na lahat-lahat na. Ready to uwi na to. Palo ka sa puwet mamaya pag uwi mo. <laughs> Laki na nagastos mo.
Yari talaga.
Wala nilalagay. Lagay mo muna yung mga dapat mo ilagay. Ayan, tapos na.